Yo, what's up, what's up mga kabsat? So, unang bottom fishing natin, year twenty twenty-five. Yo, kasama pala natin si Master Ruel. Yon. Master Saldi. Master Rems. Rems, tingin. Saka si Cap Nonito Vlog. Yon. Yon. O, yan. Tingnan natin kung anong mahuli natin ngayon. Makakarami ba tayo? So, wait and see na lang mga kabsat. Salamat. Laki to, malaki. Mahuli po si Mare, ano. Yan na. Isda ba yan? Isda. Uy, may huli na. Ayan na po, ano yan? Uy, maganda laban.
Ah. Yeah.
Ah, Sherry.
Ano pa niya?
Hipon po.
Area.
Yan na, yan na. Ay, malaki.
Laki.
Ang laki. Yan na. Meow, meow.
Kaya na?
Kaya na yata. Kaya ba? Kaya, kaya. Yahoo! Ang laki. Ang laki yun, ang laki.
Tumahulog yan.
Wow, ang laki. Okay, baba mo na. Hawakan mo. I-open bail, open bail. Para hindi mo putol yung rod. Yan, lagi open bail. Yan, laki! Ganyan. Panalo, master! Panalo, panalo. Oh, time. Pangatlo na yan ah. Sherry na naman ah.
Sir, mahaba.
Oh, babatuan ko dyan. <laughs> Ba, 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 ba. Aba, aba, aba. Ito. Laki. Yun! Malaki na naman. Naku po. Oh, malaki yan ah.
Malaki yata yan. Lagan mo dun sa may una-unahan.
Lalaglagan ko nga dyan. I-retrieve ko nga to. Doon natin laglagan. Doon ko lalaglagan yan.
Kung may ano talaga yung pamain ah.
Merong...
Agimat ah. Oh?
Ang laki na naman.
Kasi ano eh.
Angat, angat, angat.
Ay, tigo ko kuha to.
May kumapit sir.
Kay isda yan eh. Pero kung hipon siguro yan, kanina pa rin yan eh. <laughs>
Ayan, yan. Dyan lang sa harap yan. Ba? Pag hindi pinansin at ikaw pa pinansin, alam na natin na mali-mali. Yung pain. <laughs>
A few moments later.
Ito na yan.
Ayun.
Oo.
<laughs> Nato.
Sabi na eh.
Sabi sa'yo, nasa tabi ko lang yan eh.
Andyan sila sa harap, pre. Eh, pre. Nahuli tayo sa wakas. Bigyan mo ko sherry.
Pero yan, malakas lumaban.
Oh, sherry. <laughs> Hindi po. Binatuhan ko lang yung may bahay, yung nakakuha ng bahay rito. Ayun.
Laban, no?
Aba. Aba. Aba, aba, aba. Yes! Yes! Ay, ayop! Nakakuha din sa wakas. Pre, pipicturean mo ako ha. Picturean mo nga ako. Ay, cellphone ko, ba't nalaglag? Ito.
Ikot ng aming bangka.
<laughs> Ilaw mo ako niyan.
Parang saran eh, yung mga
May ilaw ba ka? Makita mo ba?
Hmm, kita yan.
Kita. Yan.
Yan, yan, yan.
Yan.
Ito bumaliktad eh. Yan, yan. Isa pa. Ayos.
Yun. Nang maisin kay Commander.
Champion! <laughs>
Maisin kay Commander. Hmm. Alam na yung bahay, pre. <laughs> Nandun ang bahay nila. <laughs> May huli tayo. Bakoko yata.
Makoko, meron.
Hmm.
Koking.
Bakoko nga.
Nora.
Sherry.
Cherry maliit.
Sherry maliit.
Release.
Release to.
Release me. Papay.
May pampain.
Pain mo, pre.
Pain nyo?
Pain ko.
Pain ni Roel.
Oh, pain nyo.
Take off.
Oh.
Oh, pain mo.
Ayun, pre.
Hmm, sige lang, baka... Talaga naman, hoy. Pang, pang ilan na yan? Pang ilan na? Pang apat na?
Apat.
Pang apat na sherry na. Yan ba yung pain mo na may dasal?
Ano daw eh. Red tide yung ano pa eh.
Ang laki oh.
Ay, puta, ano to? Yung Paskar.
Pas, hindi. Siyam. Ay, Paskar.
Paskar.
Ang laki.
Laki, grabe.
Pre, pang trip report yan, pre.
Ah, report.
Pang Paskar.
<laughs> Trip report. Five.
Ang laki, pre.
Saktong naka ano lang.
Ah! Oh, ang lakas ito ah.
Sherry yan, Sherry.
Pre, hilain mo yan. Hilain mo, pre. Baka masabit mamaya.
Yan, yan, yan. Nakalayo naman.
Wala, wala dito, dito lang. Yan, yan, sa unahan.
Asan na siya?
Dito ka, pre.
Tatama yata. Ayan na.
Yan, yan.
May hila mo.
Mo lang, lapit.
Yun! Laki ulit. Up, up. Ingat ka. Ingat, ingat. Uy!
Okay.
Oo mo, sir. Ah, ito.
Okay.
Yan.
Okay.
Ganun natin na.
Dahan. Sana all bigat.
Ah, taga, taga-kapit ka lang, pre, ah.
<laughs> Ay!
<laughs>
Pipicture natin. Tanggalin muna natin bago natin picturean. Laki na.
Wala na, puno na.
<laughs> Ang laki nito. First time ko. Malalaki itong mga dito ng sherry ah. Kap, matulog ka na dyan, Kap.
Cellphone ko, pre.
Dito.
Ayaw niya matanggal ah.
Mhm. Ay, ilaw, ilawan mo ako, ilawan mo.
Eh, lang.
Yan. Ma, ate mo na, malaki.
Malaki.
Huli ulit, huli, huli tayo ulit. Babato pa lang ni. Ito tayo mga kabsat. Mukhang sherry. Ayan na. Nagpaubaya na. Eh, hila.
Aywa!
Oh, dyan, dyan ka na magbato, ano.
Aywa!
Diyan mo na rin bato sa'yo, Rem. Doon ko saan ako binato.
Lumuwa.
Nakatatlo na ako eh. Diyan mo na lang din bato sa'yo. Para ano. Para lahat, lahat tayo happy.
Papain eh.
Yun, nahuli tayo. Kabsat oh. Hi.
Muna, muna.
Nakuha ni Pare Ruel yung bahay eh. Alam niya na yung bahay doon. Master Rem, nakahuli na naman. Nakahuli na. Yan na. Talagang nandun ang bahay. Wow, malaki-laki to.
Ilaan.
Malaki-laki to. Yan na. Ano yan?
Dali mo rin sa gilid pa. Ah, dali mo dyan sa gilid yan. Para maiangat natin.
Iangat ni ano, Pare Saldi. Yan. Diyan na.
Hindi masakit yung sa.
I ano mo, ibato mo dun, doon mo ibato sa ano sa'yo. Mamaya, hintay mo muna. Pag makapeso sila rito.
Ayun!
Ayan, laki. Laki oh.
Yan, kapita mo, pipicturean kita.
Laki, laki. Laki. Laki oh. Yan. Tsura mo.
Lit lang ng hook eh.
Oh.
Oh.
Laki.
Talagang doon ang spot.
Oo, oh, yun talaga.
Oh, yan na. Sige. Aba, malaki-malaki to.
Yan, ayan, okay.
Yan. Kapong eight three two in action.
Kapong eight three two.
Ayan.
At nga ako yung si Kagero para Guerrero Mistero in action eh.
<laughs> Yan na. Ilawan mo nga, pre. Yan.
No, pre, kasi yung ilaw ko pang ano eh.
Ayan na. Ay, malaki.
Pre, pre, lapit mo lang dito.
Malaki. Malaki. Malaki.
Lapit mo lang dito. Kakapit mo sa tali. Huwag mo sa ano, baka mabalikan tayo.
Uy, laki.
Yan! Kapit mo dito.
Open bell. Open bell mo para hindi maputol rod.
Yan.
Yan.
Oh, kapit. Picture, picture.
Eh.
Sige.
Tira.
Malalaki, lalaki, lalaki. Yun oh, lalaki ng huli.
Picture, picture.
<laughs> Ah, may huli ng bakoko. Ah, sige, mabato niya, no. Pangpain yan, ah. Malaking pampain yan, ah.
Sa magaral sa nagbablog sa likod ko.
Okay na rin yan.
Malaki-laki na yan. Ayun, malakas pa ang ating ilaw. Mahina na. May huli po tayo.
Ano ito mo na ulit? Okay.
Yun.
Ipasa mo na ulit.
Oh, siyam.
Yeah.
Siyam na maliit. Eh, huli. Huli?
Napa. Gumalaw pa yan.
Hindi, may huli yata kay ano. Huli?
Kaya lang yung pa. Mahila yan kanina pa. Mahila kanina.
Hmm. Huli. Yung huli nyo. Oy. Ayan na, malaki na. Nandun ang bahay talaga nila. Yan. Diyan. Yan.
Smooth.
Smooth na smooth. Master Rem in action. Yan na po. Yan na.
Maliit.
Ano yan? Sherry ulit. At attack.
Diyan na. Sherry Pie Picache.
Oh, attack of the sherry. Yan na. Sa taas na yata. Nasaan na? Kita natin na.
Yan, ito pa pre.
Lalim ano.
Lalim.
Layo na pinanggalingan. Hindi ko rin siya nakikita eh. Yan, yan.
Yun na, laki.
Ay, laki.
Malaki din. Uy. Uy, ang laki po. Oh, linya.
Kasamang tali.
Kaya ng linya. Linya ko ba? Linya ni pare ano? Well.
Okay na.
Sa'yo, well?
Ah.
Hindi akin. Ayo, sa'yo. Yan.
Sige.
Paano? Ay, nandito?
Parang rim na asabit.
Oo.
Ay, ano mo sa, sa, sa kabila?
Ano mo, ikot yung baba, baba. Yan.
Ayan, yan.
Yan, yan.
Yan. Lipat ka doon.
Sige.
Sa unahan. Nasa unahan siya.
Ah.
Dito ka.
Yan. Yun. Eh. Bendong bendo. Yan na, makita mo na pala. Yun. Lapit, lapit. Yan. Yan.
Okay.
Perfect.
Perfect.
Di, anong pre?
Oh. Kap, Sherry pala, Sherry lang pala to eh.
Cherry land to eh.
Sherry lang, oo.
Ayan.
Sherry lang. Mga kapatid, mga kabsat, tigo. Laki oh. Puro sherry ang kuha namin na malalaki.
Puro ano, puro table ano. Plate ano.
Panalong mga huli namin, lalaki. Tsak na. Laki.
Cherry land.
Pre, pa-picture nga pre. Isda yan. Lapu-lapu yan.
Sige, sige.
Ha?
Lapu-lapu nga.
Lapu-lapu nga.
Angat, atras ka.
Di meron kang ano? Yung, yung ano?
Pansalok, pansalok.
Pasalok?
Hindi, hindi, ito lang.
Okay na? Kuha nyo na? Yee! Amor! Andito sila!
Ang, ang nipis ng kapit oh.
Ang nipis ng kapit.
Oo nga no.
Kaya nga.
Eh, amor!
Angat mo, angat mo, angat mo to kasi ano. Kasi pipicture natin yan.
Kuha kang pang ano pa. Kuha kang pang ipit.
Eh, eh. Amor na.
Tisay pa. Ha? Tisay.
Oo, bata pa.
Bata pa. Release.
<laughs>
Bata pa, release.
Bata pa, pre. Maawa ka naman.
Side mo.
Ay, ilaw mo, ilaw mo parang.
Ano? Pre, ano mo ito, pre? Hindi ko maano.
Parang yung tali, ano nga?
Ah.
Yung tali sa'yo, parang. Malaki-laki ah.
Malaki-laki yan.
Oh.
Wala yung mga. Wala yung mga.
Hindi.
Ayan, okay na. Okay na. Ito. Okay na. Yan, sige. Huli-huli si ano, oh. Panalo, oh.
Oh, sinisira na rin yung hammer mo rito.
Hmm.
Ah,
Laki.
Kapit mo.
Yan. Yes.
Na ano?
Grabe. Ba, back to back ah.
O baka.
Maki, makik, makikigulo na ulit ako dyan.
Pero ano ah.
<laughs>
Sige.
Tulo na tayo ah.
Oo, kayo. Ano mo ito dyan?
Back to back, hamor, tsaka ano. Panalo.
Okay. Bata pa yata.
<laughs> Patay ang bata.
<laughs>
Walang hiya ka.
Meow, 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 meow.
Panalo, manalo, panalo. Sinis pa yung linya. Linya mo, Ro- Roel.
Linya. Linya mo.
Linya mo. Ah, uy, puta, malaki to. Cherry din to. Up, tingnan mo ah.
Ito tayo.
Lipat, lipat. Palit, palit, palit tayo mga kapatid. Up.
Parang sa akin ate. Ah. Sige.
Na, na, na.
Ito pa pala. Ayan.
Yun.
Wala na pa eh. Ayun, palapit ko, palapit.
Yan! Huli na. Up, up. Nakatigan ka na. Oh. Ah, palit ang palit ah. Mga bata to.
Ito. Ito yan? Ha? Kanino are?
Linya, linya.
Hindi, yun ang mga huli. Paskar. Yun oh.
Na, focus mo pre. Focus mo pre yung ano. <laughs> Pre, ikaw ang kumuha, nanginginig si Wari.
Ha?
Nanginginig. Oh, di ba?
Picture mo. Okay.
Paano?
Dami oh.
Para ba ako mahulog dyan, ha?
Ano? one point two ten.
So, yun. So, hanggang dito na lang kakabsat. Na, at alamig.
Ay, di wala ko yung mga
Salamat.